May badyaw pala dito, ma.
Naatawon do.
Paano masabi?
Maayo ni sa mga maog binakaw. Presko kayo ning binakaw dire oh, presko pa sa imuha.
Pwede na! Pwede!
Hi guys, for today's video ay pupunta tayo ng baybay or tabing dagat. So, masarap dito sa probinsya, mga idol. <coughs> Masarap ang simoy ng hangin, masyadong fresh. Masyadong fresko dito. Malayo ka sa sakit pag nandito ka sa probinsya. Sa province of Santa Catalina, Negros Oriental. So, nandito tayo ngayon sa baybay. Sa tabing dagat, mga lodi. <coughs> May ubo ako, mga idol. <coughs> So, dito tayo, mga lodi, oh. Yan. Dito tayo sa tabing dagat, sa baybay. Yan. Sobrang presko dito, mga lodi. <coughs> Yan, mga lodi, oh. Laging presko ang mga kinakain dito. Kasi araw-araw yung papa ng asawa ko, araw-araw nanghuhuli ng isda. Yan ang karagatan. Medyo malinaw. Ang linaw ng karagatan, ang sarap mamumuhay dito. Pag marunong ka lang sa ano, katulad niyan. Yan oh, may nanghuli ng isda. Namukot sila, namukot. Yan, pag marunong ka niyan, pag marunong ka mamangka. Kahit wala kang ulam, kung gusto mo magkaulam, mabilis lang pag nandito ka sa tabing dagat nakatira. Yan oh.
Ninyo, guys.
Yan guys, yung preskong presko yung isda natin. Yan. Pati itong nagawa, presko.
Sana all. Lubok na nga eh. Walay tulog eh.
Yan, bagong huli. Yan, bete yan. Ano tawag niyan, Bet?
Magkilaw ta mga ano.
Dilis? Oh, dilis na maliliit.
Dilis. Dilis ba dahil na?
Oh, yung bata pa ba?
Dilis katong puti, di ba, ma? Kasi tawagan ang mga tayatay, ma. Basta hatay-hatay na siya, madlang people.
Hatay-hatay pala. Ito yung huli ng aking Aking ugangan na mahilig manguha ng isda.
Oh. Oh, bilong-bilong to your heart.
Ah, sobrang presko ng isda ng probinsya, mga lodi.
So, tara, kilaw na.
Mas fresh pa sa'yo. Ang ganda ng badyaw dito sa ano, nakapatong yung badyaw ko.
Sana all.
Sana all badyaw.
Badyaw. Badyaw sa Negros Oriental, sa Santa Catalina. May badyaw pala dito, ma.
Naatawon do.
Paano masabi? Maayo ni sa mga maog binakaw.
Kay galisod na ra gud mi.
Presko kayo ning binakaw dire oh, presko pa sa imuha.
Pwede na! Pwede!
Ito na yung binakaw ni Madam Rica. Yummy. Asa sibuyas na? Oh, nara dai.
Diyan mo na tinulang yan ha.
Babe, taklobi na ning asin, suka.
Kilawin saka tinula, preskong presko.
Baka wa nadurog ang asin.
Yan mga idol. Ito ang pagkain sa probinsya, presko.
Ini dong eh. Kuwang tubang.
Manok yo, dong.
Dere rek rek. Ala ento video rek. Dere.
Wala ako kayo.
Rek. Oh, na.
Isugayog na ako.
Dami.
Inom kag milk lang ga? Ha? Inom ka milk? Ha?
Ini mo rek ini.
Tignan papa.